Shampoo, mayroon pa?
Meron pang mug.
Okay.
Meron pang ganito.
May mug pa, oh. Oh. Sinong magtanong? Si regalo. Okay, sige na. I open the floor for any question. Remarks, comment, inshallah. Mahanghang, mapait na mga pagkatanungan. Ha?
Mug, anong kasama?
Shampoo.
Shampoo. May mug, saka shampoo po.
Ano kulay niya? O sige, tanong po kayo mga kapatid. We expect maanghang, mapait, mapakla na mga katanungan. Amin po yung ini-expect at huwag tayong mag-atubili. Lahat po ng mga katanungan siguro ay naranasan ko na. Dahil sa edad ko man nito, pumuti na ngayong balbas eh. Oh. Okay. Tanong kayo mga kapatid. Tanong kayo mga kapatid. Ha? Huwag kayong baka ma-offend, baka at you can trust us na hindi kayo mapahiya. We protect your dignity and we honor question, inshallah. Ano, sige, magtanong kayo mga kapatid. Kaya dagdagan mo ng ano, sa baka kulang yung regalo. Ma, wala na bang t-shirt? Bigyan, isama mo ang t-shirt para medyo ano. Oh. Okay. Isang tanong, may t-shirt, may mug. Mug ba yan? Ano yan? Shampoo. Oh. Mayroong ano eh.
May mug, may shampoo,
Oh. Okay. Omar. Kunin yung mga regalo doon, may mga ano regalo sa sakyan. Sige, magtanong kayo kapatid. Eh kung hindi kayo magtanong, ha? Sige, meron? Sige. O sige, magtanong. Pero maabot pa kaya yan sa microphone? Okay. O sige, sige. Hello brother, welcome po. Masyadong seloso. Masyadong seloso. Bakit daw ang mga Muslim? Akin na yung microphone na maraming salamat sa tanong, brother. Alhamdulillah. Masyadong seloso. <clears throat> Okay? Ang sabi nila nga daw, may kasabihan nga daw, ang pagsisilos ay pagmamahal. Mayroong nagsasabi, narinig ko, na ang pagsisilos daw ay pagmamahal. Okay, bakit ba? Una, ang mga Muslim, pag tinitigan mo yung misis niya, may referring maybe, tinitigan mo yung misis niya, nagalit yung mister. Pag tinitigan yung anak niyang dalaga, Nagagalit yung tatay. Bakit ba? Sa Islam kasi nakaturuan, brother, sa Islam nakaturuan, first look, unang tingin is acceptable in Islam. Pangalawang tingin is haram. Pangalawang tingin, lalo sa opposite sex, ay haram. Bakit? <clears throat> Saan ba nagsisimula ang nagkagustuhan? Ang babae at lalaki, saan nagsimula? Paano sila nagkagustuhan? Ang iba nga, nagkagustuhan sila sa telepon eh. Nagkagustuhan sila sa text. Ha? Sa text lang, nagkagustuhan. Misis ko, hindi wala siguro dito eh. Misis ko lang eh. Sa text lang eh, nakagusto eh. Alhamdulillah. Eh, hindi naman masama, di ba? Sa text lang. Okay. Matla, baka may wasay dyan ha. Text. Ang iba naman sa boses na in love siya. Pero believe me, number one na maka-attract sa opposite sex, mukha sa lalaki, mukha sa babae. Kung titigan mo ang isang babae, ha? Nahihiya ang isang babae. Nahihiya. At sinasabi nga ni Kristo sa Biblia, kung Biblia ang ating, ano, sabi ni Kristo. Basahin natin ang Biblia, Biblia chapter 5. If thy right eye commits sin, pluck it out and throw it away. Because better for a man to have one eye rather than his whole body be thrown into hellfire. If one eye commit, kung ninyong isang mata ay nagkakasala, lugitin ninyo. Sabi ni Kristo, mabuti palang isang tao na isang mata makapasok sa paraiso. Ano ba ang kasalanan ng mata? Ha? Anong kasalanan ng mata? Sa pagtingin. So pagtingin ng babae, minsan pakindat-kindat pa eh. Marami ng asawa, pero pakindat-kindat pa ang mata. At sabi na, hiya itong puti ng ang balbas, pakidlat-kidlat pa yung mata eh. Di ba? So, ang pagtingin ay seloso talaga ang lalaki. Hindi seloso na talagang, ano, kundi protection. Ay, yung pagkasiloso is protection. Imagine, anong klaseng lalaki ka? Isang klaseng tatay ka. Kung ang inyong anak na dalaga ay halos kinakain na, ginaganon yung dalaga mo. From feet to head, ginaganon yung dalaga mo, ginaganon. Ikaw ang tatay ka, pabayaan mo yung lalaki? Ha? Misis mo, ginaganon na. Oh, ginaganon ng misis mo, kinakain na niya. Alam mo naman, ha? Sige, sige, tingnan misis ko. So, hindi ka magsilos? So tayo, magsilos tayo. Kaya bakit? Ayaw natin, ha? Auto lang eh. Yung sasakyan mo, pag may tumitingin sa auto, Brad, iba yung tingin sa auto ko, ha? Ha? Bakit? May plano ka? Sakyanan ko? Di ba? Pag tinititigan mo yun, karnaper siguro ito, ha? Tinititigan yung sakyan ko, ha? Ha? Misis mo, titigan niya. Hindi ka magagalit, siluso ka talaga. Ha? Kasi Sabi nila, ang pagseselos daw ay pagmamahal at proteksyon para ang lalaki ay hindi mano. Eh baka ang misis mo rin, ganun din. Imagine, tinitigan yung misis, ang misis mo rin tumitig din sa lalaki. Pabayaan mo lang, naku, pitang mata na yan. Okay, sige na, magtanong kayo. Oh.